The Daily Brad Devotions. Today's Reflection with Pastor Jeff Eliscupidez.
Praise God! Another glorious Friday morning. Brad Jeff, good morning to you.
Good morning, Ted. Of course, good morning, Cha. We're back here sa studio. Magandang umaga po sa ating mga taga-subaybay. Yan. Congratulations kay Gege. Oh, maganda negosyo, ah.
<clears throat> At ang ganda rin ng kanyang mensahe, no, sa wikang Sinibuano.
Congratulations.
No? Sabi ko nga kung paano nabago yung buhay niya sa pamamagitan ng pagkasambit ng magandang balitang hatid ng The Daily Brad, yung pong ating napag-aralan ng araw na iyon, timing din sa kanyang kinakaharap sa kanyang buhay.
Yes. Galing.
Pagbati lamang, Brad Jeff, ng congratulations kay Erickson Lim, kay Hans Erickson Lim sa kanyang panunumpa bilang isang naturalized Filipino citizen kahapon.
Wow.
Mabuhay ka ha, Erickson! Sana magkita tayo. Ito ay ang bunso ni paring Edward at Helen Lim.
Aba, congratulations.
Yan. Good morning and congratulations. Thank you. All right, Brad Jeff, go ahead.
Brad Ted, kailangan batiin mo muna 'to bago ako magsimula dahil ito'y mahalagang tao sa buhay ko. Birthday ng aking biyenan, Mami Angie Razon. Ayan.
Angela Razon, right?
Angie.
Kaya ang Angela.
Angie Razon.
Oo. May naaalala na naman to eh. Ang sabi, Angie, may naaalala ka eh, no?
Oo, may naalala ka oo nga.
May naaalala ka na naman.
Magli-leave Magli-leave na naman si
Kailan ka pa naging silosa?
Oo eh.
Chacha niyan, eh.
Eh, yun na nga sinasabi ko, Pastor eh. Yan ang mahirap sa ibang lalaki, kaharap ka na, may iba pang naaalala.
Iba yung ngiti ni Ted, eh, nung mga nakaraang araw.
Oo, yun na nga. Ngayon, ano yung ngiti niya? Ano na yung ngiti niya, Pastor?
Ano, eh Parang umay.
Parang umay yung... Umay... <laughs> Aray ko.
Hindi sa akin nanggaling yung umay, ha?
Umay yung ngiti. Aray, nung nakaraang araw, ano yung ngiti niya, Pastor?
Yung umay.
Nung nakaraan?
Iba, eh, ano, eh, masigla.
Iba? Glowing, masigla?
Oo.
Ito parang ang nakita niya ngayon, tiyahin niya, no?
Good morning po kay Miss Michelle Vitog Encarnacion at Mr.
Good morning!
Raul Mercado. Ito po yung ating panauhin this morning. Nagbigay po sa amin dito ho ng ilang mga produkto ho nila at sila daw po ay nakikinig din at nakaabang po sa The Daily Brad araw-araw.
Salamat po.
So Brad Jeff, maligayang bati po.
Yan.
Opo, kay Nanay Angie Razon. Kayo ba may may-ari ng Soler?
Yan.
<laughs> Ibang rason yata yun. Ilang taon na si Nanay Angie?
Alam ko lang huminto na siya sa 70, eh, hindi ko na tinrack.
Ah, okay. O, basta walang 100. Happy birthday po, Nanay Angie.
Happy birthday. All right.
Relative nila yung ano, halo-halo Razon, ayan, kamag-anak niya, mga pinsan.
Okay. Sige. So, hindi sa inyo itong ano ha?
Anyway.
Itong Malampaya.
Soler.
Okay.
Malabo.
Go ahead, Brad. Go ahead.
Anyway. Well, tapusin na po natin yung ating paghimay sa The Lord's Prayer. Sabi nga po natin, pinag-aaralan natin, nung tinanong si Jesus ng mga disipulo niya, turuan mo naman kami magdasal. And sabi ni Jesus, this is how you should pray. Simulan mo sa adoration, and then yung submission ng will mo, submit mo sa will ng Diyos. And then mag-ask ka ng daily provision dahil never will I leave you nor forsake you. At kahapon nga po yung absolution, yung pagpapatawad. And last but not the least, of course, yung protection. Sabi sa huling part, lead us not into temptation, but deliver us from the evil one. Alam niyo po, being tempted is not a sin kasi akala no iba, uy, natetempt ako, hindi ka pa po nagkakasala niyan. Jesus was tempted by the devil dun sa wilderness, and yet, Jesus did not sin. Kung paano po tayo magresponde sa temptasyon, okay, kaya nga may kanta na, o tukso, layuan mo ako, di ba? Will either make or break us. Pag bumigay ka, ayan, back to square one ka na naman. Right? Ang ganda lang ng performance mo sana sa pananampalataya, bumigay ka sa kasalanan, ayan, parang you have this mindset na naman na wag na nga lang sumunod. Pag naman napagtagumpayan mo yung small temptation, lumalalim yung pananampalataya mo. Aba, okay, nagpo-provide talaga si Lord. Ah. Ito lang po ang warning ko pagdating sa paggawa ng kasalanan. Ang desisyon po is personal, pero yung effect communal. Ibig sabihin, ikaw lang yung nagdesisyon mag-drugs, apektado lahat. Magulang mo, kapatid mo, teacher mo. Napansin niyo po, ikaw lang yung nagdesisyon mang babae, apektado yung mga anak mo, ayaw na mag-aral dahil sira pamilya. Yung misis mo, yung biyanan mo, hipag mo. Ang desisyon po ay personal, ikaw lang nag-enjoy kumbaga sa kasalanan, pero po yung devastation, yung damage was communal. Komunidad po ang nasisira. Kaya be careful. Paano napagtagumpayan ni Jesus ang temptasyon? Ito po, si Jesus na tempt, pero hindi siya nagkasala. Number one, know the Word of God. Ang pangsalag po ni Jesus kay Satanas ay puro salita ng Diyos. It is written. Pangalawa, si Jesus po yung nag-pray. Okay? He prayed and fast, yung pong nag-ayuno. Okay, that's a very good weapon against temptation. Pag tayo po yung natutokso, pumunta ka sa isang sulok, magdasal ka, Lord, wag ako mag-under the table sa deal na to kahit natetempt na akong lumaban dito sa mga ka-deal ko na to na mag-under the table. Magdasal ka lang at mananalig ka at manalig ka na ang Diyos ang may control. Pangatlo, set boundaries. Temptasyon mo, alak, tumatambay ka pa sa beer house. Ano ba yun? Di ba? Maging wise <laughs> din po tayo. Binigyan na tayo ni Lord ng common sense. Temptasyon mo, babae, pornografiya, lagi ka pa nasa telepono. So, just be careful. And lastly, remember the consequence. Katulad na sabi ko kanina, pag kinagat ko ba to, ano bang epekto na to? Kasi minsan, we only live for the moment. Bahala na kung ano man maging epekto na to. Mawala ng trabaho, mawala ang misis, tapos magsisisi sa bandang huli. Alam niyo po, si Taning, ang plano niya, sirain ang buhay mo at buhay ko para magkasala tayo. Pero sabi po sa unang Korinto 10:13, ang bawat tuksong nararanasan ninyo ay pawang karaniwan sa tao.
Ngunit mapagkakatiwalaan ng Diyos. Hindi ka niya hahayaang matukso ng higit sa iyong makakaya. Kundi kalakip ng tukso ay magbibigay siya ng paraan ng pag-iwas upang ito'y inyong makayanan. Alam, ganda po na to, God is faithful. He will not allow you to be tempted beyond you can overcome. At nang tayo po'y nasukol, bibigyan tayo ng way out ng Diyos para tayo po'y maging matagumpay na mananampalataya niya. Again, yung Lord's Prayer po ay napakagandang basehan ng pagdarasal. Dapat po pag nagdasal tayo, ganun po yung this is how. Hindi po yun yung dasal, yun po yung basehan ng pagdadasal. Again, protection against the evil one. Tayo po'y magdasal. Panginoon, salamat po sa pagkakataon na to na himay namin ang iyong pamamaraan kung paano kami magdasal. Salamat, Lord, dahil kami hindi nag-iisa sa laban na to. Lagi kaming gwardyado, lagi kaming may masasandalan. At ikaw nga po yun, ang pinakamakapangyarihan sa lahat. Kaya Lord, sa mga tao ngayon nasa gitna ng temptasyon, whether sexual immorality, whether financial integrity, whether physical, Lord God, bigyan niyo po sila ng lakas labanan dahil ikaw po ay matapat. Hindi niyo kami hayaang matempt beyond we can control. Thank you, Lord, in Jesus' name. Amen. Amen.
Amen. Mahal na Panginoon, Ama namin, salamat po muli sa magandang balitang hatid ng The Daily Brad.
<clears throat>
Lord, alagaan niyo po si Brad Jeff at gabayan sa kanyang patuloy na pagmimisyon. Keep him always safe and protected. Ganon din po ang kanyang mga mahal sa buhay. Mahal na Panginoon, muli po, salamat sa lahat po ng mga tumutulong sa mga tulad po ni Gege at ng ilang pang mga kababayan po namin na naghihintay po lamang ng pagkakataon para makapagsimula sa kanila pong kabuhayan. Mahal na Panginoon, salamat po sa muling pagpapadaloy ng biyayang ito sa aming programa. Salamat po, Panginoon. Keep us also focused sa aming pong misyon, sa aming pong adhikain, sa aming pong himpilan. Salamat, Panginoon, muli sa napakagandang araw na ito. In Jesus' name, we pray. Amen. Amen.
Amen.
Amen, amen.
Salamat, salamat. Alright, Brad. So, Friday ngayon, ikaw ba'y dadayo din sa ating himpilan o ikaw eh meron ding mga pagkakaabalahan na ilang pang misyon this morning?
Well, meron tayong unang pagkakaabalahan, ang i-date ng aking biyanan. May dinner tayo with Mami Angie.
<laughs> Canceled lahat yan.
Yun ang Cancel lahat.
Canceled lahat yan.
Basta sa biyanan.
Alam mo naman eh, oh, ito si ang makabagong John Puruntong.
Yan naman.
Yeah.
Mapagmahal sa in-laws, ganyan dapat.
Kasi naman John, magsumikap ka.
Well,
Sino may sabi nun?
yun naman ano
Sino may sabi nun? Hindi ko na inabot yung palabas na yan.
Excuse me, ha?
Hindi nga.
Hindi.
Nood mo yun, Cha.
Hindi ko
Hindi mo na inabot yun.
Dalaga ka na nun.
inabot. Anong title ng show?
Oh. Kasi naman dyan, magsumikap ka.
Dalaga ka na nun, Cha.
Ano nga?
Ha?
Sino nga?
Sino nga?
Anong show?
Oh, Brad Jeff, ikaw na magsabi. Anong show daw yon? <clears throat>
John and Marsha, ano ka ba, Cha?
Ah, hindi ko talaga inabot. Pasensya na po.
John and Marcia. Oh, sino nagsasabi nun?
Oo. Hindi ko inabot eh. Ang inabot ko, Home Along the Riles na. Pasensya na po.
Oh, sino? Sino?
Mo kilala si Dely Atay-Atayan, pambihira.
Si Doña Delilah.
Doña Delilah.
Oh, anong pangalan niya?
I-research ko lahat yan.
Oh, anong pangalan niya?
Doon sa...
Ang totoong pangalan ni Doña Delilah. <clears throat>
Anong pangalan ni Doña Delilah?
Oh, ito. Brad Jeff, ikaw na magsabi. Anong pangalan?
Anong pangalan?
Dely Atay-Atayan.
Ah, talagang panahon ni Brad Jeff. <laughs> Kumpirmado, pero pasensya, hindi ko po panahon.
Okay. Deli Atay-Atayan.
Kinukwento ng
Oo.
Ang tanong, yambang Atay-Atayan ay totoo niyang apelyido?
lolo ko yun.
Pastor, totoo ba?
Ayan, di ko na alam yan.
Ay,
Di ko na alam yan, Brad.
totoo nga bang apelyido yon ni Madam?
Hindi.
Ah, hindi. Anong kanyang totoong apelyido?
Balon-balunan. Hindi ako nagbibiro.
Totoo nga ito?
Ha?
Totoo nga?
Ay, Google mo. Eh, ikaw naman, lagi ka naman naka-Google eh.
Sige. I-google ko talaga yan. Napag-google na rin si Pastor, oh.
Balum-balum. Hanapin
Oh.
Hindi eh.
mo, Cha.
Oh, ano?
Hindi.
Oh, ano?
Hindi yun. Screen name lang niya yung atay-atayan.
Ano nga ang totoong apelyido?
Fernando Villegas eh.
Ah, hindi,
Adelaida Fernando Villegas.
si Ading Fernando, kapatid niya.
Born? Ah, kapatid niya to.
Eliza.
Oo.
Hindi siya to? Siya to.
Hindi, si Fernando, si Ading Fernando.
Hindi. Adelaida Fernando Villegas. Yun ang kanyang tunay na pangalan.
Oo. Saan galing yung atay-atayan?
Saan nga galing yun?
Ha?
Saan galing?
Tanungin mo si Google kung sasagutin ka. O sige.
<laughs> Ay, akala namin talagang balon-balunan. Ikaw talaga. <laughs> Muntik kami maniwala ni Pastor. Alam mo pa namang gullible ako.
Balun-balunan, 'di ko alam pinsan yata yun.
Ha? Ha? Hindi nga, tanungin mo nga. Oo. Tanungin mo nga si Google. Saan ang galing atay-atayan? <clears throat>
Mahaba-haba tong biography na ito.
O, sige.
Ayun, nag-google na rin si Pastor.
Okay.
Nakita mo.
Kayo
<laughs> Napag-google na rin.
Wala, wala, hindi ko makita.
Ah, sige. Si Ma'am Dina Aquino alam yan.
Oh.
Kasi magkabatch sila eh.
John and Marcia,
Lalayo ko pa si Ma'am Cherry Lopez.
Okay. Sige. Okay.
1977.
Okay, sige na. So, Jan, magsumikap ka. Sige, paalam ka na, Jan.
<laughs> Alright. Harold De Leon, happy birthday din. Nagse-celebrate ngayon kaibigan ko si Harold De Leon, naka-tune in. Sige, Brad Ted, wala tayong Cheryl mamaya dahil sa biyanan ko. Tapusin na natin to, yung ating pong Lord's Prayer. Thank you. Jay Notorio and Darf Mercado, thank you for listening. Ito po yung Daily Brad, your daily dose of inspiration.
Thank you, serving the people, Brad Jeff Eliscopides.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.